Sa balita naman sa labas ng bansa, umakyat sa 112 Palestino ang patay habang higit 700 ang nasugatan sa pag-atake ng Israeli Defense Forces sa Gaza City. Nangyaring pagsalakay sa gitna ng relief operations para sa mga Palestinong bakwit. Ayon kay Hamas spokesman Ashraf Al-Qudra, maituturing na masaker ang ginawa ng IDF. Kinundena rin ni Palestinian President Mahmoud Abbas ang karumal-dumal na hakbang na ginawa nga ng Israeli Defense Forces. Una nang sinabi ng Israel na nag-ugat daw ang pag-atake sa girian at tulakan ng mga bakwit. Magsasagawa na ng patas na investigasyon ng United Arab Emirates at tiniyak na mananagot ang nasa likod ng naturang madugong karahasan.
Isang Pilipino po naman ang inaresto matapos umanong magpagkamalang overstaying o illegal pa rin na nanatili sa Japan. Nag-ugat po yan matapos nga pong mawala ng visa ang kanyang residence card. Depensa po ng hindi pinangalan ng Pilipino, pinoproseso pa ang renewal ng kanya pong dokumento. Agad namang pinakawala ng Japanese police ang 30 anyos na Pinoy tsaka humingi ng dispensa. Sa ilalim po ng Japanese law, matatawag pa rin pong legal ang isang banyaga kung sakali pong nasa proseso na ang renewal ng kanyang residential card ng apektadong dayuhan.
Hindi naman bababa sa apat ang sugatan sa bunsod na pagsabog sa isang cafe sa Bengaluru, India. Nangyaring insidente sa gitna ng mataong lugar. Hindi pa matukoy ng mga otoridad ang pinagmulan ng naturang pagsabog. Agad namang isinugod sa ospital ang tatlong sugatan matapos makapagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Kinordonan na ng Indian authorities ang pinangyarihan ng insidente habang patuloy ang paggulong ng investigasyon.
Nadagdagan pa ho ng 45 ang patay habang dose-dosena po ang sugatan matapos pong masunog ang isang gusali sa Dhaka sa Bangladesh. At ayon sa report, mabilis pong nilamon ng apoy ang 6 na palapag ng gusali. Nahirapan po naman sa pag-aapula ng sunog ang mga responding bumbero, bunsod ng mga nakatayong kainan sa loob ng nasusunog na estruktura. Inaabot ng 2 oras bago tuluyang naapula ang apoy. Inaalam pa ng mga otoridad ang pinagmulan ng naturang sunog.
Sunog pa rin mga kapatid, patuloy ang ginagawang pag-apula ng apoy bunsod ng pananalasa naman ng wildfire sa Roraima, Brazil. Ayon sa National Space Research, sa loob lamang ng 2 buwan, umabot na sa higit 2,600 sunog ang naitala sa rehiyon. Mas mababa po yan kumpara noong nakaraang taon na umabot lamang sa higit 2,600 wildfire. Kabilang din sa hindi nakaligtas ang Yanomami na siyang tinitirhan ng mga katutubo. Wala pa namang napaulat na nasaktan o nasawi sa patuloy na pamiminsala ng sunog sa lugar.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.